Magandang araw po mga kasundo. Bago ko po simulan ang ating kwento, ay may natutunan po akong matandang kasabihan. Ang kasabihan po ay, ang mag-subscribe, like at comment ay suswertihin ngayon. At ang hindi mag-skip ng mga ads ay mas lalong suswertihin. Simulan na po natin ang ating kwento. Magandang araw po sa inyo, Kuya Barry. Nais ko lang sanang ibahagi sa inyo ang naging karanasan ng aking Lola Milagros nang ipinagbubuntis pa lamang niya ang aking ina. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Hera. Ayon po sa kwento ng aking lola sa akin, nang mga panahong ipinagbubuntis niya ang aking ina, ay nagpasya sila ni Lolo at Lola na magtanan at magpakalayo-layo ng lugar na kanilang matitirhan. Hindi raw po kasi boto ang pamilya ng bawat isa sa kanilang relasyon. Sabi pa nga sa akin ni Lola, ayaw raw siyang ipakasal ng kanyang mga magulang kay Lolo Elias dahil wala itong magandang trabaho. Dahil sa kadahilanang iyon ay nagpasya ang dalawa na manirahan sa isang baryo na malayo sa kanilang mga magulang at walang mga taong nakakakilala sa kanila. Sigurado ka bang uh, kaya nating buhayin itong anak natin? Tanong pa ni Lola habang naghihintay sila ng tricycle patungo sa baryong kanilang titirhan. Ah, oo naman, oo naman Milagros. Sisikapin kong buhayin ko kayong dalawa ng ating anak. Basta wag lang kayong mawalay sa akin. Tugon naman ni Lolo kay Lola. Dahil doon ay nagpatianod na lang si Lola kung saan man siya dadalhin ng aking abuelo. Noong mga panahong iyon, inamin ni Lola na nagdadalawang isip pa sana siyang sumama kay Lolo Elias dahil hindi siya sigurado kung kakayanin nilang mamuhay ng sila lang.
Isa pa ay hindi rin sigurado si Lola kung ligtas ba ang baryong kanilang pupuntahan. Subalit tuwing naaalala niya ang sinabi ng kanyang mga magulang na ilalayo siya ng mga ito kay Lolo ay nawawala ang kanyang pagdadalawang isip. Ayun na nga, Kuya Barry, natuloy nga sila sa kanilang plano at narating nila ang nasabing baryo. Pagkababa nila sa tricycle na kanilang sinakyan ay napatingin kaagad sa kanila ang mga taong nakatira roon. Pansin ni Lola na tila hindi mapakali ang driver kung kaya naisip niyang kausapin, ngunit naunahan siya ng driver sa pagsasalita. Ah, Nang, sigurado ba kayong dito kayo titira? May mga kakilala ba kayo rito? Tanong ng driver kay Lola. Ah, oo, Manong. Ah, dito po kami titira sa baryong ito. Pero wala po kaming kakilala dito, Manong eh. Sa totoo lang, ah, nakikipagsapalaran lang po kami dito. Tugon ni Lola sa driver na nakausap niya. Hindi alam ni Lola kung ano ang iisipin niya ng mga oras na iyon, lalo na nang makita niyang tila binalot ng takot ang mukha ng driver nang sabihin niya iyon. Magtatanong pa sana siya rito, ngunit nauna namang magsalita sa kanya ang driver. Nang, kung ako sa inyo, wag na lang po kayong manirahan dito. Umalis na lang kayo sa lugar na ito kung ayaw niyong mapahamak kayo rito, lalo na ang, ang, ang magiging anak niyo. Dahil sa sinabi ng driver kay Lola ay nakaramdam siya ng takot. Naku, eh bakit po? Ano po bang masama ri? Hindi na naituloy pa ni Lola ang kanyang sasabihin nang tawagin siya ni Lolo Elias. Napatingin pa siya sa mukha ng driver, subalit hindi nawawala ang takot sa mukha nito. Nang mga panahong iyon ay dali-dali namang nagpaalam ang driver kay Lola. Hanggang sa makaalis noon ang driver ay hindi mawala sa isip ng aking Lola Milagros ang sinabi nito na wag na silang manirahan sa lugar na iyon.
Napapaisip din ang aking abuela kung ano ang maaaring dahilan kung bakit sinabi iyon ng driver doon sa kanila, ngunit wala siyang maisip na dahilan. Halika nga rito, Milagros. Kanina pa kita tinatawag eh. Pinagtitingan na tuloy tayo ng mga tao dito. Wika ni Lolo. Dahil doon ay napatingin sa mga tao si Lola at nakita niyang nakatingin nga ang mga ito sa kanila. Napapansin mo ba na tingnan mo oh, ang tingin nila sa atin? Tila parang kakainin nila tayo ng buhay dito. Saad pa ni Lola. Naku naman, Milagros, huwag ka nga mag-isip ng ganyan. Natural lang na tingnan nila tayo dahil baguhan lang tayo dito sa lugar na ito. Tugon naman ni Lolo sa kanya. Nagpatuloy na lang sila sa kanilang paglalakad at hindi na lang pinansin pa ang mga tingin ng mga tao sa kanila. Hanggang sa may nakasalubong silang isang matandang babae na kumausap sa kanila. Nakaramdam ng kaba si Lola Milagros dahil sa mga tingin ng matandang babae sa kanya na noon ay nahinto sa kanilang harapan, kaya napahinto rin silang dalawa ni Lolo. Ah, baguhan lang ba kayo sa lugar na ito? Seryosong tanong ng matandang babae kina Lolo. Hindi pa muna sila nakasagot sa matanda. Napayuko naman si Lola dahil sa kabang nararamdaman niya sa matanda. Ah, uh, opo Lola, baguhan lang po kami sa lugar na ito. Tugon ni Lolo sa matandang babae. Ay, matutuluyan ba kayo? Kasi kung wala ay sa bahay ko kayo muna tumuloy dahil mapanganib sa lugar na ito, lalo na kung gabi. Wika pa ng matanda sa kanila. Nagkatinginan pa sina Lolo at Lola dahil sa sinabi ng matandang babae. Wala pa kasi silang matutuluyan sa lugar na iyon, kung kaya kahit nagdadalawang isip man ay sumama sila sa bahay ng matandang babae. Mag-isa lang din pala siya sa bahay niya. Ah, siya nga pala. Ako ay tawagan niyo na lang si Lola Auring. Teka, matanong ko nga sa inyo. Sigurado ba kayong dito kayo sa lugar na ito titira? Hindi ba kayo natatakot? Lalo na at buntis itong asawa mo? Tanong pa ng matandang babae kay Lolo.
Nakikinig na lang si Lola ng mga sandaling iyon dahil hanggang sa mga oras na iyon ay kinakabahan pa rin siya dahil sa titig ng matandang babae sa kanya. Ah, oo po, Lola Auring. Wala, wala na po kasi kaming mapupuntahan na ibang lugar na malayo sa pamilya namin eh. Tugon naman ni Lolo sa matanda. Dahil doon ay napakwento na sila sa kanilang sitwasyon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Naawa naman sa kanila ang matanda, kung kaya sinabi nito sa dalawa na doon sa bahay niya muna tumira ang mga ito. Wala rin naman siyang kasama kung kaya ayos lang iyon. Naku, wag na po. Bukas na bukas po ay aalis din kami sa bahay niyo at maghahanap po kami ng lugar kung saan kami maaaring magtayo ng kubo namin. Tugon naman ni Lolo sa matanda. Napangisi lang ito at saka nagwika. Hmm, hindi niyo ba alam ang lugar na pinasok ninyo? Kung ako sa inyo, nais niyo pang mabuhay ng matagal dito, huwag kayong basta-bastang magpapasya sa mga bagay na maaaring pagsisihan niyo. Delikado ang lugar na ito at ang mga tao dito. Lalo pa at buntis ang asawa mo. Mahabang wika ng matanda. Nagtaka naman ang dalawa dahil sa sinabi nito, kung kaya nagtanong si Lolo kung ano ang ibig nitong sabihin. Baryo ng mga aswang ang napasukan niyong dalawa. Mga aswang ang mga tao rito. Maniwala man kayo o hindi, ako lang ang nag-iisang hindi aswang sa lugar na ito. Wika ng matanda. Hindi makapaniwala sina Lola sa kanilang nalaman. Tinanong pa nila ang matanda kung bakit mag-isa lang siya at hindi niya nililisan ang lugar na iyon.
Napag-alaman nilang dalawa na hindi makaalis ang matanda sa lugar na iyon dahil ayaw niyang iwan ang bahay nila ng kanyang pamilya na pinatay ng mga tao sa lugar na iyon. Kinain daw ng mga ito ang kanyang asawa at ang kanyang nag-iisang anak na babae na ng mga panahong nangyari ang trahedya ay buntis. Magkahalong lungkot at takot ang naramdaman nila dahil sa mga nalaman nila mula sa matanda. Dahil doon ay nagpasya silang huwag nang umalis sa bahay nito at samahan na lamang ito doon. Nang mga unang gabi nila sa lugar na iyon ay naging maayos naman ang kanilang pagtulog. Subalit nang mag-aapat na araw na sila sa baryong iyon ay nakaranas na sila ng pang-aaswang. Gabi na noon. Nasa bandang alas diyes na ng gabi. Nang mga oras ding iyon ay hindi makatulog itong si Lola. Ramdam daw niyang tila napakaalinsangan ng kanyang paligid. Natutulog naman ng mga sandaling iyon si Lolo sa kanyang tabi. Walang ano-ano ay nakaramdam ng takot si Lola nang mapansin nitong nakatayo ang matanda sa pintuan ng kanilang silid. Nanlilisik ang mga mata ng matanda habang nakatingin sa kanya. Maya-maya pa ay naglakad papalapit sa kanya ang matanda kung kaya napabangon siya. Bumilis ang tibok ng puso ni Lola dahil sa ginawa ng matanda. Inakala ni Lola na may gagawing masama sa kanya ang matandang iyon, ngunit nagkamali siya. Nang makalapit kasi ang matanda sa kanya ay pinagsabihan siya nito. Huwag kang maingay. Nasa paligid lang natin sila. Seryosong wika pa nito. Sinunod naman iyon ni Lola kahit na nagtataka siya sa kinikilos nito. Ilang sandali pa ay nakarinig sila ng mahihinang ingay na nasa labas. Kinabahan kaagad si Lola dahil doon. Ginising din nila si Lolo ng mga oras na iyon. Sakto namang nagising si Lolo Elias nang magkaroon ng kalabog sa bubungan ng bahay.
Dahil doon ay napamura ang matandang babae. Walang ano-ano ay nagsimula na ang mga pagyabag sa bubungan nila. Napatayo naman ang matanda at saka nagpasyang lumabas ng bahay. Noong nasa labas na ito ay nagsisigaw ang matandang babae. Hindi pa ba kayo kontento na napatay na ninyo ang pamilya ko? Ganyan pa ba kayo kahayok sa laman at dugo ng tao para biktimahin ang buntis na kasama ko sa bahay na ito? Pasigaw na tanong ng matanda. Dahil doon ay nagkaroon ng mahihina ngunit mabilis na paghuni ng tiktik sa paligid. Napatayo na rin noon sina Lola upang silipin ang matanda at kitang-kita nila ang tatlong malalaking aso na nakapaligid dito. Subalit kahit na ganoon ay tila hindi natinag ang matandang babae. Nakipagtitigan iyon sa mga ito. Walang ano-ano ay biglang iwinasiwas ng matanda sa ere ang dala nitong buntot ng pagi. Napalayo naman sa kanya ang tatlong malalaking aso. Ha! Kilala ko kayo, kaya huwag niyo akong subukan. Kapag isa sa inyo ang malalang masugatan ng hawak kong ito, sisiguraduhin kong mamamatay ito. Sigaw pa ng matanda at patuloy sa kanyang ginawang pagwasiwas ng buntot pagi sa ere. Hindi maintindihan nila Lola kung bakit sa ginawang iyon ng matanda ay nagsialisan ang mga malalaking aso. Walang lingon-lingon ang mga ito habang tumatakbo papalayo. Noong wala na ang mga aswang ay pumasok na ang matanda sa bahay nila. Noon lang din nila nalaman na kaya pala takot ang mga aswang sa matanda dahil ilang miyembro rin nila ang napatay na nito dahil lang sa buntot pagi na madalas niyang gamiting pangontra. Nagbantay na lang sila ng gabing iyon at hindi sila natulog. Nag-usap na lang sila at pinagsabihan sila ng matanda na lisanin na ang baryong iyon sa lalong madaling panahon.
At hindi nga nagtagal, kinabukasan, kahit na hindi nila alam kung saan sila pupunta, ay nilisan nila ang baryong iyon nang hindi kasama ang matanda dahil sa takot na mabiktima pa sila kung sakaling tumagal sila sa baryong iyon, na baryo pala ng mga aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa pakikinig sa kwento ng aking lolo at lola. Gumagalang, Hera. And again, maraming maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Barry at ako ang Sundo.